Dili lamang tawo ang gikinahanglan og proteksyon. Mao kanang nahimong pamahayag ni Fema Ana Rosa Mangoramas, founder sa usa ka pet station sa General Santos City, sa iyang proposal ngadto sa Sangguniang Panlungsod sa GenSan. Sulod sa 5 ka tuig gikan sa ilang pagsugod, dul-an 200 na ka mga binuhing hayop sama sa iro ug iring ug uban pa ang ilang mga na-rescue ngadto sa mga irresponsible pet owner gikan sa nagkadaiyang lugar sa Region 12. Lisod matud pa, ilabi na nga gikinahanglan nila matag bulan og kapin 1,000 pesos alang sa tanan nilang gikinahanglan aron nga mamintina ang kahimsog sa mga nahisgutan. Ubay-ubay matud pa ang mga nagatabang kanila gikan sa ubang mga lugar.
So each time somebody gives us a donation, I'm ensure na properly accounted din po yon. And it parang sa una, nagsimula ng may nagbibigay ng 1,000, 2,000, hanggang itong mga supporters po natin, naging kaibigan na rin. And somebody even regularly sends us as much as minsan umaabot siya ng 50 to 30 to 50,000 a month.
Really?
With that trust. Kasi ang sinasabi lang niya is, "I see."
Matod ni Mangoramas, aron maproteksyonan ang mga nahisgutan, gisugyot niini ang i-deputize ang non-governmental organization sama sa Four Paws nga motrabaho ilawom sa usa ka specific committee nga motabang sa mga veterinarian sa lungsod sa pagpatuman sa mga programa nga konkreto ug durable, sama sa pagpatuman sa pet registration, pet microchipping, pag-edukar sa mga pet owner ug founder no kill shelter, ingon man ang contactless pet retrieval ug uban pa.
I can feel your dedication and Your passion.
Passion.
And over and above all of this is your faith to our God that kahit na sila mga hayop, ay ginawa din sila ng Diyos.
Yes, ma'am.
Yung proposal ninyo na yung impounding area natin ay gawin nating no-kill shelter. Wow, that is really a very good idea.
But sa iyo is no kill. Very conflicting, di ba? Gobyerno, NGO. Ang gobyerno, kill. Ang NGO hinuon, no kill. Na ang gobyerno may budget siya, wala. And so, sometimes dogs are even better than people.
Kahibaluan, bisan pa man ang mga binuhing hayop, adunay dakong ambag sa komunidad, ilabi na sa mga pet lover.
Mga tao, tawagon pa, "Hoy, dali dali, kuha na kong bit-bit." Pero ero mo, dasmag din sa iyo, magalok-halok, di ba?
We firmly believe that shelters, rescuers, and impounding shall be unnecessary if laws regarding animal welfare were upheld with rigor.
However, we can't do it alone and require your help.
Hamas. And because of that, I am humbly requesting the members of this august body, our relatives, our friends, the public in general, to pour in into this great advocacy for the voiceless members of the society.
Karon ginalauman ni Manguramas ang suporta dili lamang sa mga opisyal, ingon man sa mga pet owner sa ilahang kooperasyon ug pagprotekta sa ilang mga binuhing hayop. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.